Mayong hapon, ako si Gertrude Charlatan, bagong bunag nga lapsag nasapwan sa kawayanan sa Oton, Iloilo. labing-walo anyos nga iloy gin-ako nga ginbilin ang lapsag matapos nga nagbata sa kawayanan. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Sa idalom sang Star Apple nga ini nga ginapalibutan sang kawayan nakit-an ang bag-ong bunag nga baby boy sa Barangay Santa Clara, Oton, Iloilo. Ginbilin kag ginabandona ang lapsag sang iya mismo iloy sa lugar. Suno kay alias Rene, mismo ang iya bilas ang nakasapo sa lapsag. Nagapalanggit-om na ang baby boy sang nakit-an.
Pag adto na di kay pangita ng ayam na bala kay ting ayam na way ka puli balay nda. Ti pag adto na diyan may nakita sa nga kuan diyo nga bata nga ginputo sa jacket nga pula. Ti gintawag na si Suwaon, ti ginkadtunan na diya, ti gindala ni Suwaon sa balay na to, kay ginpilisan.
Malapit singkwenta metros lang ang balay sa nakakita sa lapsag halin sa kawayanan. Suno sa ila, wala sila sa may nabatian nga gahod nga patimaan nga may nagbata. Gilayon nga gindala sa pinakamalapit nga ospital ang bata agud makonsulta.
Naka-receive kita call halin sa may Aleosan Hospital nga may ara kuno didto infant nga nakita didto sa may Barangay Santa Clara. So immediately ang aton W C P D investigator uh, nag-follow uh, up didto sa hospital, and then after sa hospital gin ano sa may barangay nag-follow up further investigation.
Sang ulihi na diskubrihan nga ang iloy sang bata ang residente mismo sang barangay kag ang mga nakakita sang lapsag mismong iya mga himata. Ang iloy amo si alias Ika, labing-walo anyos kag first year college sa isa ka unibersidad sa Iloilo City.
Na-identify na ang nanay sang baby. Kag ginako yaman kag ang pamilya willing man mag-support. Kay ibalik sa kano sa eskwela kay college kano na mo ang nanay.
Sa pagpangusisa man sa otoridad, gintago sang dalagita ang iya pagbusong bangod nahadlok ini nga mahibaluan sang iya pamilya. Sa subong estable ng kondisyon sa mag-iloy sa ospital kag padayon nga ginamonitor. Ginrefer na sa Oton Municipal Police ang kaso sa Municipal Social Welfare and Development Office agud hatagan sang pagtamod ang natabo nga pag-abandona sa lapsag. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.